Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Tumahimik ka na muna, Pugi, at hayaan mo muna akong magpaliwanag. Ang sabi ni Mang Doro sa nasabing mamang yon.
Fabian, sino itong lalaking kasama mo? At yang iba pa, at parang bago lamang sa akin ang kanilang mga itsura, lalong-lalo na iyang lalaking nagsalita kanina.
Ang pabulong na pagkakatanong ni Mang Clavio kay Mang Fabian, kung saan ay ang kanyang tinutukoy ay walang iba kundi si Mang Dorong nooy. Makikita na itong hawak niya ang palapulsuhan ng binatang yon. Ang binatang nooy kasalukuyang nanginginig ang kanyang katawan.
Clavio, Minerva, makinig kayo. Sila ang grupo ng tanyag na sabongerong may mutya sa Samar. Siya si Pinunong Doro. At naparito sila kasama ang pinsan kong si Abondio upang makapiesta at dumayo ng sabong dito sa ating lugar. Clavio, hayaan niyo si Pinunong Doro sa kung anong gagawin niya dahil sa tingin ko'y kayang-kaya niyang pagalingin ang inyong anak na yan.
Napabulalas ang mag-asawa sa mga sinabing yon sa kanila ni Mang Fabian, lalong-lalo na nga itong si Mang Clavio, at mabilis naman niyang sinunod ang gustong mangyari ni Mang Fabian. Huwag kang mag-alala, Mrs. Walang masamang mangyayari sa inyong anak. At sinisiguro ko sa inyong gagaling siya ngayon mismo. Bahagyang humupa ang pagkabalisa ni Aling Minerva, ganoon din ang kanyang asawa nang marinig nila ang ipinangakong yon sa kanila ni Mang Doro. Kasunod ay, ang binatang ito ay hindi totoong may sakit na epilepsy na kagaya ng sinasabi mo, Manong. Dahil sa ang binatang ito ay biktima ng lason. Lason na nagmula sa isang taong hindi mapakali kapag ka wala siyang nabibiktima. Hindi ba tama ako? Hindi ba tama ang mga sinasabi ko, Chong? Direktang pagkakasabi ni Mang Doro na siyang ikinagulat ng mga kalalakihang bisita nila Mang Clavio, at ang lalaking maglalason na kanyang tinutukoy ay ang dayuhang bisita ni Mang Clavio at nagmula ito sa isang bayan ng Quezon. Iritado itong sumagot sa kanya o kay Mang Doro at sinabi nitong,
Patunayan mo! Patunayan mo yung sinasabi mo, iho! Dahil kung hindi ay...
Ay ano? Ha? Ha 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 ha! Ako ang lalasunin mo gamit ang iyong palipadhanging lason. Ngayon, mamili ka. Aalisin mo ang lason sa binatang ito o baka naman ay sa iyo ko ibabalik ang lason sa oras na ako ang aalis ng lason sa kanyang katawan. Mamili ka, dalian mo. Bahagyang napaatras ang lalaking maglalason at halos hindi ito makapaniwala sa mga sinabi sa kanya ni Mang Doro kung kaya't,
Teka lang! Sino ka bang lapastangan ka? At ano ang karapatan mong utusan ako na gawin ko ang mga sinasabi mo, ha?
Ah, ha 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 ha. Gusto mo akong makilala? Ako si Doro ng Samar at isa ako sa mga taong hindi marunong magpatawad sa mga taong katulad mo may ginagawang hindi maganda sa kanyang kapwa. Wala akong pinipili, aswang man, maligno, kriminal, at mas lalo na ng isang maglalason dahil ang magmatigas ay kikitlan ko ng buhay.
Masyado kang hambog, bata! Ha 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 ha! Bakit di mo gawin, ha? Oo, nakarating din sa akin ang usap-usapan tungkol sa'yo. Isang tanyag na sabongero, ha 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 ha! Na ang totoo'y, sa sabong ka lang magaling, ha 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 ha!
Panunuya at pagmamaliit nito kay Mang Doro, subalit ng pagkakataong yon ay pilit na pinipigilan nitong amang si Mang Clavio ang kanyang emosyon sa kanyang bisitang maglalason. Nanginginig na ito sa tindi ng galit sa kanya dahil itinuring niya itong tao at isang bisita, subalit hindi niya sukat akalaing gagawin niya yon sa kanyang mismong nag-iisang binatang anak.
Regor, totoo ba ang sinasabi ng taong yan? Dahil siya si Doro, ang sabongerong may mutyang nagmula sa isang buto ng kasoy. At usap-usapang siya rin ang kumitil sa buhay ng pamilyang mga mambabarang at mga aswang sa kanilang probinsya.
At siya rin ang nagpahiya sa grupo nila Commander Laway sa probinsya ng Bicol. Ang tanong ng isang lalaking nakainuman ng maglalasong si Rigor.
Kung totoo yan, patunayan mo! Bakit hindi mo pagalingin? Bakit hindi mo pagalingin ang binatang yan? Alisin mo ang lason sa kanyang katawan! Habang may oras pa, ha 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 ha!
Angas pang pagkakasabi ng maglalason kung kaya't hindi na nga nakapigil pa ng kanyang sarili itong si Mang Clavio. Minura niya ito at sinabihang,
Hayop ka! Itinuring kitang tao! Pero yan pa ang ginawa mo! Papatayin kita!
Mabilis naman siyang pinigilan nila Mang Fabian at pagkatapos ay, yan naman talaga ang gagawin ko. Kaya wag mo akong pangunahan. Ha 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 ha! Pagkatapos na sabihin yon ni Mang Doro sa kanya'y, naglakad na ito papalapit sa may parteng uluhan ng nooy wala nang malay na binata. Kasunod ay umusal ito ng mga kataga sa kanyang nakabukang palad. Hinipan niya ang kanyang palad at mabilis niya itong ikinuyom at muling ibinuka at kanya itong inilapat sa bunbunan ng binatang nabiktima ng lason. Kunin niyo ang binatang ito, mga kaibigan, Clavio, at dalhin niyo sa kanyang silid. Bantayan niyo siya dahil pagka siya'y nagkamalay na ay iluluwa ng kanyang bibig ang lahat ng mga likidong kulay itim. At pagkatapos noon ay gagaling na ang binatang yan. Sabi pang muli ni Mang Doro na siya namang mabilis na sinunod ni Mang Clavio at ng kanyang asawa at mga kaibigan ni Mang Doro. Ngayon, kagaya ng sinabi ko sa iyo, ikaw ay kikitlan ko ng buhay sa paraang ibabalik ko sa iyo ang lason. Ha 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 ha. Nang sandaling yon ay nagtapang-tapangan pa itong si Rigor na isang maglalason. Ngunit nang makita niyang pumikit at umusal na itong si Mang Doro na kagaya ng ginagawa ni Rigor upang siya'y manglason sa paraan ng palipad-hanging lason, ay lumuhod na itong si Rigor sa lupa at paulit-ulit na itong humingi ng patawad kay Mang Doro at nangakong hindi na niya kailanman uulitin sa kahit na sino man ang kanyang ginagawang panlalason. Subalit, huwag ka sa aking lumuhod dahil hindi ako karapat-dapat na sambahin. Tumayo ka riyan! At huwag na huwag kang mag-aasal bata na parang ikaw ay inapi at inagawan ng laruan ng kanyang mga kalaro. At saka, sa mga magulang ng binatang tinangka mo na sanang biktimahin, ay doon ka humingi ng patawad. Sa mga sinabing yon ni Mang Doro sa kanya, tumayo na nga ito at humingi ng patawad kina Mang Clavio at sa kanyang asawang si Aling Minerva. Pinatawad naman siya ng mga ito, ngunit pinagsabihan siya ng mga itong sa susunod na mga araw ay ayaw na nilang makita pa ito sa kanilang baryo. Kasama sa pinagsabihan ni Mang Clavio ay ang kanyang mismong kababaryong nagdala sa maglalason na yon sa kanilang tahanan at siya ay ang lalaking pinatigas ni Mang Doro ang kanyang bunganga at katulad ng pamilya nila Carding ay paulit-ulit na pasasalamat ang kanilang binabanggit kay Mang Doro dahil sa kanyang ginawang pagsagip sa buhay ng kanilang sulong anak. At masyado silang humanga sa pagkataong meron si Mang Doro. At pagkatapos nooy, muli silang nagpatuloy sa kanilang ginagawang paglalakad pabalik sa tahanan nila Mang Pabian ng mismong araw ng piyesta sa kanilang baryo. At ganap ng mag-aalas 6 ng gabi ng mga oras na yon, nagpatuloy ang kanilang inuman sa silong ng malaking puno matapos nilang kumain ng hapunan at sa inuman ay marami pa silang pinagkwentuhan tungkol sa larangan ng sabong at sa mismong inumang ding yon ay mas lalo pa ngang nakilala nitong si Mang Pabian kung sino nga ba talaga itong si Mang Doro. Kinaumagahan, pagkatapos na pagkatapos nilang maligo sa ilog at magbihis ng kanilang mga kasuotay, magkakasama na nga silang pumuntang sabungan at dala ni Mang Pabian ang bolik na pulang panabong. Tipikal na pistahan ang makikitang nagaganap sa baryo nila Mang Pabian at isang sinaunang sabungan na nakapwesto sa gilid ng malawak na palayan at masasabing ito ay nakapwesto sa paanan ng bundok. Sa mismong pantay na lupang, merong mga naglalakihang mga matitibay na mga punong kahoy ang nooy sabungang pinagdalhan sa kanila ni Mang Pabian. Bumungad kaagad sa kanila ang maraming bilang ng mga taong mahihilig na magsabong at mga mamumusta, mga magtatari at ang iba sa kanila'y mga upahang mga magtatahi kung sakasakaling magkaroon ng sugat ang isang nanalong panabong. At ang iba sa mga taong naroon ay nagmula pa ang mga ito sa kadikit bayan nila Mang Pabian. Ilang sandali pa'y nagkagulo ang mga tao sa paligid ng sabungan nang kanilang makita ang isang grupong paparating. Limang mga kalalakihan ang nakita nilang papalapit na sa sabungan at ang isa sa kanila'y nakangising naglalakad habang nakaipit sa kanyang bibig ang isang may sinding sigarilyo. Meron itong suot na gintong kwintas, bracelet at relong. Sa tingin nilang lahat ay may kamahalan ito. Mga gintong singsing at sa kanyang hitsuray masasabi talagang isa itong taong merong sinasabi sa buhay higit sa lahat. Ang mas nakaagaw ng pansin sa kanilang lahat ay ang hawak nitong isang mataas na uring panabong. Isang mayahing may matingkad na kulay pulang, mga balahibo.
Kulay itim ang kanyang bilugang mga mata, ganoon din ang kanyang tuka, lalong-lalo na nga ang kanyang mga maiitim na mga paa. High quality panabong ito at sanay na sanay ito sa mga dikdikan. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
Kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, Kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.